Mula po sa distrito ng Capas, Tarlac, kasama po ang lahat ng mga may tungkulin sa kapisanang pansambahayan. Sa pangunguna po naming mga ministro at manggagawa, kasama po ang aming may bahay, ay buong puso po kami nakikigalak at bumabati sa ating tagapag-ugnay ng mga kapisanang pansambahayan.
Kapatid na Angelo Eraño V. Manalo, nangangako po kami na patuloy po naming pagtitibayin ang pagsasamang mag-asawa at ang amin pong buong sambahayan.
Kami po ay nangangako na patuloy kaming magiging uliran at mananampalatayang mga binata at dalaga na Iglesia ni Cristo na handa para sa matatag na kinabukasan.
Ang kapisanang binhi po ay patuloy na nangangakong susundin ng aming mga magulang at patuloy na magiging mabuting anak.
Lubos po kaming nangangako na buong puso at patuloy po naming sisinupin ang mga kabataang Iglesia ni Cristo.
Kami po ay patuloy na nangangakong pangangalagaan ang seguridad ng Iglesia.
Kami po ay lubos na nangangakong aming pagbubutihin at pahahalagahan ang aming pong pag-aaral.
Kami po ay patuloy na nangangakong itataguyod ang aming paghahanap buhay at pagiging mabuting empleyado.
Kami po ay patuloy na nangangakong pangangalagaan ang kalusugan ng mga kapatid natin sa Iglesia.
Kami po ay bumabati ng maligayang kaarawan po!
Maligayang kaarawan po! Mahal na mahal po namin kayo!